Masbate, good morning na naman! Sunog ngayon sa bayan ng Placer Masbate guys. So puntahan natin. Kasi naalarma ako. Nabulabog ang pagtulog ko, kaya ngayon puntahan natin kasi sunog ngayon sa bayan ng Placer Masbate guys. So tara, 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 tara. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Placer. Bali na-alarma lahat yung mga tao dito kasi merong wangwang, yung bombero. So puntahan natin kung ano nangyari. Bali andito yung takbo dito ng ano, ng bombero. Andun oh, may malakas na usok doon. Tingnan natin. Lakas, lakas ng apoy. Andito, andito. Lakas na ng apoy guys oh. Ayun, may pulis na dito, nakantabay. Saan kaya to? Ayun oh. Tiyan na, yan sina. Sudlulon? Ayun guys oh, kung napapansin nyo. Grabe na, malakas na siguro yung apoy oh. Ha?
Tapahan.
Tapahan.
Local
Ah.
Tapahan lagi na. Tapahan.
Ang bombero kanina, din man nagkatan bombero.
Ngori, ya asa man agi diri bumbero.
Ah. Pero kusog sa ano?
Napay motor na anay kailan niya na diya.
Tapahan pero kusog sa niya kalayo. Naalarma na lahat ng mga tao dito. Oh. Pero ayan, malapit na yung ano. Oh. Ay, solo lang yun na balay. Solo lang, warang kalapit. Ah.
Ayo, ra mga bisado siguro mga dini ato ko ang mga balayo katong may lakan.
Ayan, diretso. Diretso. Ayan na. Dito tayo. Magpa-park muna tayo dito para. Ayan. Ayan. Okay. Grabe, ang lakas na ng apoy oh. So ayan guys, pasukin natin yung area para makita natin. Whew. Ah. Okay.
Isunod ko asin ninyo ha.
Ayun.
Pwede din sir.
Pwede na.
Ha? Paano na diha?
Kumalat na galing kalayo oh. Kumalat na.
Asa man na agyan yun?
So dito guys, nahihirapan yung bumbero pumasok kasi nga walang daan papunta doon sa area. Oh.
Namay sakyanan kan
Eto guys. Ayan, ang lawak. Grabe, grabe na yung kalayo. Ayan guys. Tingnan nyo. Kumalat na pala yung apoy oh. Ay boss.
Pwede na ginagubaan.
Uy. Oh, pwede na daw, pwede na. Ini oh boss, paano na lang? Pwede na daw ini, ano, gubaw na lang para makapasok ang ano, bumbero. Sige.
Sige. Ano hos? Mga alalayan. Hangos. Nay mo gunit ya, kay basi mabuslot na bata. Nay mo gunit ya.
Ayan guys, maghahanap tayo ng ano, ng daan para makapunta doon sa area. Ayan. Dito. So ito guys, ito daw yung kalsada papunta doon sa area. Ha? Grabe. Namasyal lang tayo dito sa Placer. Tapos ito yung <laughs> madadatnan natin. Wow. So andito na nga. Ah, grabe guys. Ang dami.
Dako ba din? Dako may pakalat.
Wow.
I-vlog din ninyo.
Grabe. Grabe guys yung ano, yung apoy na. Whew. Ito oh. Sabi ni tatay kanina, ito daw yung tapahan. Yan. So yung tapahan pala guys, kinain na ng apoy. Hindi natin alam kung ano nangyari. Kung napabayaan ba yung apoy. O kaya ano, nabisi yung tao kaya hindi na pansin na kumalat na yung apoy. Nandito na, nakarating na dito sa labas.
Ayan. Nakarating na dito sa labas guys yung apoy. Oh. Dito na sa labas. Oh. Grabe. Malaki rin tong bahay na to. Buti na lang wala gaanong katabing bahay din. Kasi kung nagkataon, maraming bahay ang madadamay. Grabe. Eto. Grabe. So dito maraming tao na nakantabay. Yan yung ating Bureau of Fire. Grabe oh. Ano ka? Ha? Vlogger? Yes. Buti na lang medyo distansyado itong bahay na to guys. Kasi kung nagkataon na maraming bahay ang katabi nito, possible na pwede ring madamay. Ayan. Tulong-tulong na yung mga residente dito para naman maano na to, matapos na itong sunog na to dito sa bayan ng Placer. Yan. Ito. Okay. Ayan na. Pinagahan na para matapos na tong eksena na to. Ayan. Ayos. Salamat. Okay. Wala akong sticker na, boss. Sa sunod na lang. <laughs> So ayan guys, tapos na yung sunog dito sa Villa Inocencio. Ayan. So palabas na tayo. Bali, na-alarma lang tayo kasi nga merong dumaan na bumbero. Talagang napakabilis ng takbo kaya sinundan na natin. At eto, nakita natin yung area. At nga pala, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe ka na para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Yan. So tapos na yung palabas. Ay, ang haba ng ating nilakad. Oh, buti na lang umulan. Yan, sige, tuloy ka. Tuloy mo yung ulan. So dito na lang guys. Bye bye na.